Hello! Ako ngayon ay aakyat sa hagdanan. Kukuha ako ng rambutan. <laughs> Ayan oh, sarap. May rambutan. Pero dito lang sa mababa ako kukuha ng rambutan. Ayan. Ayan siya, ang daming bunga oh. Ayan. Ayan yung rambutan oh. Ito. Yung kaya ko lang abutin. Yung kaya ko lang abutin. Ito, rambutan. Yan. Ayan oh, rambutan oh. Ay, may langgam. Maraming langgam. May langgam yung rambutan. Ayun yung iba. Ay, ito, ito. Ito. Yan oh. Rambutan. Baba na tayo. Kasi mataas. Oops. Ah, delikado. Yan, nakakuha na ako ng rambutan. Oops. Oops. Yan. Nasaan na yung rambutan kong nakuha? Ito. Ito oh. Rambutan. Thank you for watching.